Ay agoy mga maring, ginabi na talaga ako sa pag-uwi. Hanggang sa sinundo na talaga ako ni Marsha kasi gutom na daw sila, wala pang ulam sa bahay. At ang gusto niya mga maring ay luto na lang daw ang bibilhin kasi wala nang mabilihan, gabi na daw kasi. Ay syempre mga maring, luto na rin talaga ang binili ko kasi pagod na rin ako, ayaw ko na rin talaga magluto. At yan nga, bumili nga ako mga maring ng kalahating manok lang kasi yan lang naman talaga ang uh, abot ng aking makakaya sa aking pera. Sabi ko nga sa tindero mga maring, kuya hiwain mo ng maliliit ha, kay marami talaga kami. Ay sabi naman ng tindero sa akin mga maring, gawin daw niyang giniling.
哎呦我的妈！
Ay grabing tawa sa akin ng tindero mga maring, oy. Ang sabi niya pa sa akin mga maring, para daw hindi maubos ay amoy-amoyin na lang daw namin talaga. Nag-request pa nga ako mga maring sa kanya na damihan na lang talaga yung gravy kasi gravy na lang talaga ang uulamin ko. Bitaw mga maring oy, ang akong kakapoy, gidaan na lang nako sa pagjuk-juk diha. Bitaw mga maring oy, haggard na kasi ang inyong lingkod diha mga maring, kaya gidaan ko na lang talaga sa biro-biro oy. Ikatawa ko na lang gid mga maring ang akong ka-stress sa buhay. Ang sabi ko nga dyan mga maring sa tindero, bilis-bilisan mo na kuya, kay grabe na gyud ang among tiyan, nagkutoy na gyud in tawon. Basig mabuang mi, ikaw gyud ang hinungdan. At iyan mga maring, nasuko na siguro ang tindero, pinalayas na kami oy. Ay syempre mga maring, dumaan ako sa dali mga maring, kay bumili din ako ng sabon. Usang Safeguard og dalawang pirasong shampoo ba, kay nanimaho naman gyud mi niining trabaho ah, kay wa na gyud may sabon-sabon mga maring. Sunsilk diha mga maring nga akong binili kay kuan wa na mi sabon-sabon sa among buhok, wa na mi shampoo-shampoo, kaya bumili ako ng dalawang pirasong shampoo. Paabutin namin yan ng isang linggo.
哎呦我的妈！
Ay syempre mga maring, bumili din ako ng dalawang pirasong corned beef na dilata kay ulam sa akong mga estudyante ugma sa buntag. Ang sabi ko nga dito kay Marsha, maghanap pa tayo nak ng pinakamurang dilata. Itong isa tiningnan ko ay mahal din pala siya mga maring. Ay Diyos ko, wala na talagang mura ngayong panahon na. Ay syempre, ang inyong likod, nag-isip po rin taong kog mabuti ay kung unsa ang akong mabili din ha sa isang daan na lang talaga. Ay lumipat na naman ako dito mga maring sa kabila. Asus, akala ko mura. Ay goy, Ginoo ko, mas mahal pa din pala. Kaya wala na talagang choice ang inyong lingkod mga maring oy. Nahilo na ko din hagtingala-tingala oy. Wag ko makakitag mura lang mga maring. Kaya nag-count-count na po ko diha. Ug unsaon na ako pag pili-pili din ha oy. Bitaw mga maring no, ang hirap talaga bumili pag ang imong pera isang daan lang talaga, sin budget talaga, ulam sa gabi eh, ulam pa sa buntag. Kaya habang namimili ako dyan mga maring kung saan yung mura ay sige gigug buntong hininga mga maring. Ambot lang mga maring kung kayo ba nakaranas din kayo niyan o ako lang ba talaga. Kaya ayan, nakapagdesisyon na talaga ako, yan na yan lang talaga ang corned beef. At